Ang pagbabalik ng inyong kachikang ina. Ang puno na ito ay tinatawag na kalamyas dito sa amin sa Quezon, sa Calauag, Quezon. Ginagamit namin ito, namin talaga, upang pang-asim sa sinaing na tulingan. Ayan, kukuha po kami nito, pero ang puno pong ito ay hindi sa amin.
Yung malalaki ha.
At sabi ng aking asawa, nakaw daw ang ginagawa, huwag niyo po itong tutularan.
Ibibilad ng dami.
Pero sabi po ng aking biyanan ay nagpaalam kami sa puno. Maraming salamat po sa may-ari. Ayan, hirap na hirap pagtikda ang asawa ko, lalo kung ako siguro ang kukuha niyan.
Ha? Wala namang tao.
Dahil matataas talaga ang mga bunga. At napaka-supportive naman ng Nanay V at tagahawak ko talaga siya ng mga bunga-bunga na yan. <laughs> Kahit talagang kainitang kainitan. At ating huhugasan and remove the impurities. Ano, karne lang, impurities. Tatanggalin natin yung parang may mga sanga-sanga. Yun, tatanggalin natin yung brown na yun. Then ating hihiwain o gagayatin. At habang ginagayat yan at hinihiwa, alam mo yung nangingilo ka na kasi nakikinig mo pa lang yung tunog, yung parang naaasiman na yung ngipin mo, nagdidikit-dikit na sila kasi talagang super asim po ng prutas na ito. Kasi ito ay fruit-bearing tree na nag-originate sa Maluku Island of Indonesia pero naturalized common throughout Southeast Asia, which is the Philippines. Char! Philippines talaga, Southeast Asia talaga po siya. Tiin lang natin talaga siyang ganyan and then ihahanay mo siya. Mas better kung ibibilad mo siya sa bilao na yung nila, nilala, yung bilao na butas-butas para maglalampasan yung init. Hindi yung ginamit ko kasi dito is plastic. Hindi siya ganun kabilis na tuyo at the same time, hindi siya ganun kaganda na tuyo. Hindi siya sumakses na kasing success nung ginawa ng nanay. Um, next time, ipapakita ko sa inyo kung anong itsura nung naging successful. Kasi yung sa Nanay B, natuyong natuyo talaga siya. Yun sa akin, ano, parang ano, natuyo lang. Hindi natuyong natuyo. Sa next vlog, ipapakita ko naman yung kung paano gamitin yung finished product. Magluto naman tayo ng tulingan. Bye-bye!